Okay, mga kalakad, maayong buntag, karong orasa sa buntag, niya ta dinhi karon, niya sa among payag, gikan ta dinhi at sa Tagalog pa, papuntang ano, barangay. At ngayon ay mga ilang araw na itong orange rainfall warning. Pero sabihin pa rin natin good morning sa inyong lahat, sa inyong lahat, mga kalakad. Ito ngayon, papunta na tayo dahil may ano sa barangay, may kailangang asikasuhin itong inyong kalakad. At ito, paalis na tayo sa aming kubo kahit ganito ang sitwasyon ng panahon na mula pa nung nakaraang araw yata yon, doon ang ano, ang ulan at may warning din ang ating PAGASA. So ayan, ito ngayon, at paalis na tayo kahit sa ganitong panahon, mga kalakad. At ito, i-video na natin ang kapaligiran at ang sitwasyon ng panahon. Ito, i-focus ko na ang paligid natin kung ano nang nangyari <laughs> dito sa maulan. Okay, ayan na, mga kalakad. So, ito na, mga kalakad, ang kapaligiran natin ngayon. At ito, i-focus ko. At para hindi gaanong makita, ang panahon ay parang ito, sira-sira pang ating payong, mga kalakad. So, ayan. Ito na at medyo nahawakan na natin ng mabuti ang ating payong. So, ayan, mag-video na tayo. At ito muna, harap tayo muna sa likuran ko. Ito ang kapaligiran. Ito ang panahon, mga kalakad. Makita natin, oh. Ayan, oh, at balik tayo papunta, paalis tayo, palabas doon sa ano, sa may highway papuntang airport. At maglakad din tayo papuntang ano din, papuntang barangay hall. Dahil doon kasi may mga asikasuhin tayo ngayon doon. So ito ang daan galing sa aming kubo. Oh, ayan. Ito ang daan palabas.
At dito may mga ngilan-ngilang tao ang naglakad sa ganitong panahon na hindi naman ganun kalakas ang ulan ngayon, pero parang sabihin natin nandahan or moderate ang ulan na mula pa nung kagabi pa yata to nagsimula na kahapon, mga kalakad, pahinto-hinto lang, pakunti-kunti hanggang gabi. At nung hating gabi na, ayun, ang ulan hindi na, mas malakas-lakas ng konti, sabihin natin moderate na malakas-lakas. At ito ang paligiran namin ngayon. Ang ilan-ilan lang ang lumabas, mga kalakad. So, ito ta, i-video ko palabas ang ating lalabasan ngayon papuntang barangay. So, mga kalakad, ito, hinihingal tayo dahil paano, gradual na paitaas ang kalsada. Ito tayo may mga pedicab na makita natin hindi tumatakbo kasi maulan. Tahimik na tahimik ang kapaligiran, mga kalakad. Ito, may mga <laughs> motor nakaparada dito na binabad sa ulan. Walang katakip-takip. At ito, nagbukas na ang Monkey Motor Work Range. Ayan, Monkey Range. Motor Works pala. Mala. Labo. Oy! No. Ito, may nakaparadang siya sasakyan yata. Ah, hindi. Ito na pala. Ito talaga ang mga sasakyan na kumpuni ng Monkey Motor Works. So, ayan. At ito nga pala, mga kalakad, ang highway papuntang airport. Ayan, at may mga ilan-ilan tayong mga pedicab na tumatakbo. At ito, Papunta na tayo do. Papunta na tayo sa barangay. Ito, may mga sasakyan pa rin nakaparada na bumibili ng mga pagkain, mga kalakad. So, ayan. So, doon tayo. Yung nakain. Ito, may huminto na UV Express. Tawid tayo sa kabila. Andar pa. Ang tahimik talaga ng ano, panahon ngayon. Papunta tayong barangay at ito may naka ano tayo, mga sasakyan dito. At yung banda, nakabukas yung mga tindahan. Tindahan, ang paninda ay mga garments, mga damit. So ito, may nakaparada pa rin truck, matagal-tagal na ito. Ito nakaparada, mga kalakad.
Landslide or gumuho ng mga lupa. So ayan, ito, patuloy tayo sa oras na to. Yan ang nasabi ko kanina, ala 1:30, at kailangan lang na maging maingat tayo. Dobleng ingat, extra careful, ayon pa sa mga Inglesero. So ito, dito ko sa aming bahay at ano ko to, sinusubaybayan ang sitwasyon sa panahon ngayon. So, ito lang, kailangan nating maging maingat at huwag basta lalabas na walang payong or ano ang gamitin diyan. Gamitin natin, baka makasakit pa siguro pag ganyan, ganito ang panahon, sobrang ginaw. So, Ang maganda ngayon, mga kalakad, inom lang ng kape at ayun, maghintay kung ano ang mga balita-balita. So ang iba dito siguro nagsitulog na sa kanilang mga bahay-bahay. At itong inyong kalakad, galing ito kanina sa barangay dahil may inisakaso kaming hearing sa ano, sa kasong mga isinampa doon sa barangay. So kaya lang, mga kalakad, kailangan ding kahit ganitong panahon, kailangan ding magpunta talaga dahil naka-schedule man yun. So ayan, mga kalakad, dito may mga balita-balita tayo na balikan natin yung nangyaring pre-rally sa Davao City. Ang daming mga tao, ayon sa mga sabi-sabi, may mahigit 300,000 yung umaatin at nakinig sa misa at sa mga talumpati ni ex-President PRRD or President Digong Duterte na sobrang sama ang loob kung makinig kayo, kung nakita ninyo. At yun lang, pati si Mayor Sebastian Baste Duterte, may mga hinanakit din sa ating presidente. So ayan, yan ang problema ngayon dahil naging trending o naging viral sa mga usap-usapan, lalo na sa social media na ganito na ang nangyari. Dagdagan pa nitong sitwasyon natin na ang mga manggagawa hindi makapagtrabaho dahil nga sa ano, ganitong sitwasyon ng panahon. So ayan, at doble-doble ngayon ang sinasalungat ng mga tao sa mga problema patungkol sa politika at dagdag pa itong panahon na walang nahimo, walang nagawa ang mga kalakad, walang sa diretsang kasabihan, walang income. Mga ilang araw na to, mga kalakad, na hindi makagalaw, lalo na nasa ano ka, sa field. So mga kalakad, antabayan natin palagi at yun na nga, may mga shout out tayong kami sabihin ngayon. Shout out sa mga subscriber ni Kuya YB sa Walking Brother. Shout out sa inyo. Hindi ko na lang kayo pangalanan kasi marami-rami na kayo. Pero yung isang kaibigan namin na sa Sis Generic, shout out sa iyo, Jerry at Cassie. Ito pa rin ang si Walking Brother. At ayun, na sabihin ko na lang na sa lahat ng butika dito sa aming barangay, eh, sila lang ang talagang tunay na generic dahil sobrang mura ng kanilang ano mga gamot na ipinagbili nila. So yan, yun na lang at wala na akong masabi pang iba. Antabayan natin ang ano ang magiging resulta ng nitong orange rainfall warning. So ayan, hanggang sa susunod mga kalakad, palagi ko kayong aanyahan na paki-subscribe lang sa aking YouTube channel. At ayun pala, muntik ko nang malimutan yung mga vlogger sa Cebu, sina si Sarlagan, si Gisa Puti, at sina si Miss Nisa, si Imsay TV at si Dambing. Yung iba na hindi na nag-vlog yata, si Chinchin at saka si Liusa. Ayan, mga vlogger sa Cebu, alam kong nakita nyo to. Ito ang inyong walking brother dito sa Davao at palagi akong may mga comments na makita niyo, mabasa sa inyong mga vlogs. Hanggang sa susunod, ayun naman, palagi ko kayong sabihin din na kayong mga idol ko sa Cebu na vlogger, sana i-subscribe din ninyo ang aking YouTube channel. So, hanggang sa susunod, palagi kong sinasabi to, paki-subscribe.
Thank you for watching. Please like and subscribe for more Kalakad vlogs. Kindly click the bell button for updates.